Epipanio Labrador, masisiguro ko sa iyo na sa araw na ito ay nakahanap ka na ng katapat. Saan ba talaga inilagay ang utak mo? Sa ulo ba? Sa paa? Sa puwit? O sa dulo ng bulbul mo, Epipanio Labrador? Sa
Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga idol at uh, mga mahal na kapatid. Sana po ay nasa mabuting kalagayan ho kayo kasama ng inyong buong sambahayan. So sa videong ito ay uh, ipapakita ko po sa inyo yung isang vlogger na tila baga tinapatan yung tapang nitong si Epipanio Labrador. Kahapon ko lang po siya napanood sa social media. So ayan po mga idol ha, hindi na po natin patatagalin. Ito na po siya, si Boy Bagakay. Panoorin po ninyo mga idol.
Dahil sa isang tao na to, na si Epipanio Labrador. Alam mo, Epipanio Labrador, nung una kong pinapanood ang video mo,
Matapang nga tao, ano?
marami kang mga sinasabi laban sa pamahalaan ng I N C at sa buong member ng I N C sa isinasagawang peace rally. At hindi lang I N C member ang sinaktan mo,
Mas matapang pa ito kay ano, Epipanio.
iba't ibang relihiyon ang dumalo nung time ng peace rally. At isa rin ako sa nasaktan doon dahil sa okay lang sana kung kami mga membro lang ang inapak-apakan mo, minura-mura mo. Ang problema sa'yo, minura mo ang ginagalang naming tagapamahala. Kaya ngayon si Boy Bagakay ay pinukaw mo. Natutulog na sana ako ng ilang dekada eh dahil sa sobrang baho ng bunganga mo at ito naamoy ko kaya nagising ako.
Hmm.
Kaya gumawa po ako ng video. At alam mo, Epipanio Labrador, masisiguro ko sa'yo na sa araw na ito ay nakahanap ka na ng katapat. At ang katapat mo na to ay masyadong malakas, agresibo, garantisado at macho. At higit sa lahat, hindi po ako mabahong hininga, hindi kagaya mo nagpipismas. Dahil nagpipismas ka, ibig sabihin lang yan, sa sobrang baho ng hininga mo, pati sarili mo hindi mo maamoy.
Hinahayaan lang kita nung unang video. Okay lang sa amin yun, didma lang kami doon. Eh ang problema sa'yo, gumawa ka ng isang video. Akala, akala ko ba naman na sinsero yung paghingi mo ng tawad? At ang sabi mo pa doon sa video mo, na hindi siguro kabawasan ng isang pagkalalaki sa paghingi ng tawad. Deal tayo doon, totoo yun. Dahil lahat ng tao, pag humingi ng tawad ay pinapatawad. Eh ang problema sa'yo, gumawa ka ulit ng panibagong video para muli mong atakihin ang pamunuan ng I N C at ang buong iglesia. At ang ginawa mo doon sa video mo na yon ay para bagang ginawan mo ng butas yung I N C na eto, pinagmumura ka kung ano-ano ang sinasabi sa'yo sa, sa social media, para bagang ikaw pa ngayon ang biktima. Napaka inosente mong tao sa ginawa mo, sa sarili mo. Inosente kang tao sa sarili mo. Para kang walang kasalanan na nagawa sa madla. Para bagang piling pabiktim ka talaga, Epipanio Labrador. Eh ngayon, Epipanio Labrador, kung gagawin mo lamang ito, masasabi ko sa'yo, kunting payo ko sa'yo. Gumawa ka ulit ng video at humingi ka ng masinsirong patawad, masisiguro ko sa'yo ay wala ka ng magiging problema sa buong buhay mo. Kung tuloy-tuloy mo pa rin ang paggawa mo ng video, ay tuloy-tuloy akong gumawa ng video para tapatan ka, Epipanio Labrador. Dahil sa siguro naghahanap ka ng malakas na katapat, eto na. Ang katapat mo na to ay talagang garantisado, agresibo, malakas at macho, at hindi mabaho ang hininga. Alam mo, Epipanio, hanga sana ako sa description mo eh. Ang sabi mo doon sa description, ang channel na ito ay para sa mga taong inaapi na mga individual na namumuno. Ang problema, ang inatake mo ay yung bayan. Ang buong bayan inatake mo. Hindi ka ba nag-iisip talaga, Epipanio Labrador? Ha? Saan ba talaga inilagay ang utak mo? Sa ulo ba? Sa paa? Sa puwit? O sa dulo ng bulbul mo, Epipanio Labrador? Sagutin mo lang ako kung saan inilagay yung utak mo talaga. Kaya Epipanio Labrador, Hinahamon kita. Pumunta kita, pumunta ka sa lugar ko. At pagpunta mo dito sa lugar ko, paglulutuan kita ng napakasarap na ulam, adobong pabo with chili. Epipanio Labrador, magaling ka siguro sa karate o kahit anong mga self-defense. Nakikita ko sumasayaw-sayaw ka gamit ang arnis mo. Na talagang makikita ko magaling ka naman, Epipanio. Kita tayo. One on one, lalaki sa lalaki. Gusto mo ba ng flip top? Gusto mo ba ng trash talk? O kahit anong gusto mo. Huwag lang tayong gumamit ng dahas o pananakitan sa isang katawan. Huwag natin idahan sa sakit. Dahil mga tao rin tayo na nasasaktan. Ang gusto lang namin, Epipanio, gusto ko lang ipaabot sa iyo, Epipanio, na sinsero mo na yung paghingi mo ng tawad. At kung gusto mong humingi ng tawad, bumisita ka sa lokal na kung saan merong malapit dyan sa inyo, malapit sa lugar nyo. Punta kayo sa ministro at ipaabot nyo roon na humingi ka ng tawad. At welcome na welcome ka po sa amin pong isinasagawang doktrina sa loob ng iglesia. At masisiguro ko sa iyo, Epipanio, pag matapos mo yung twenty-five lessons na doktrina sa Iglesia ni Cristo, magpaputol ako ng itlog. Yan, pabor yan sa'yo. Magpaputol ako ng itlog kung hindi ka isang kapatid ka na rin balang araw. Dahil sa totoo lang, kung sino yung malakas mangusig sa iglesia, siya yung natatawag. Walang imposible sa Diyos. Kaya yan, Epipanio, mag-isip-isip ka na. Dahil nakahanap ka na ng malakas na katapat, uulitin ko ang katapat mo na to, si Boy Bagakay, malakas, garantisado, at siyempre, macho. At hindi mabaho ang bunganga ko. Yan lang, maraming salamat.
So ayan po mga idol, napanood niyo po yung uh, isang vlogger na matapang din. At uh, tinapatan pa yung tapang ni Epipanio Labrador. At uh, hanggang dyan lang muna mga idol yung ating uh, reaction ha. At sa mga bago po dyan, uh, maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe at pa- panonood sa aking mga reaction video. At uh, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, sana po ay mag-subscribe na kayo para maging updated po kayo sa ating mga reaction video na gagawin. Alright, maraming maraming salamat po mga idol, mga kapatid. Bye-bye.